Sa karapatang pantao ng mga katutubong mamamayan, partikular ng mga katutubong Mamanwa at mga katutubong Manobo sa bahagi ng CARAGA.
Lumad nga Mamanwa nga tuwa karon sa sakop sa CARAGA Region. Ug dili kayo lalim ang among nahiaguman didto tungod sa ilang pagpaturagas ug pamumba ug pamusil sa mga sibilyan. Tungod kay dili kani insakto nga ilang gibuhat sa buhat tungod kay dako kini pagpalapas sa tawhanong katungod isip mga mamanwang lumad.
Wala lang kitang mukha.
Ibasura! Lupang ninuno! Depensahan! Depensahan! Ipaglaban!
Nandito sa National Commission on Indigenous Peoples yung mga katutubong Mamanwa at mga lumad sa CARAGA at saka sa Bukidnon para i-bring to attention ng NCIP yung nagaganap na forced evacuation at militarization ng mga indigenous peoples communities dun sa mga areas kung saan laganap ang mining corporations. Kaya mahalaga yung papel ng NCIP dahil ito supposedly yung mga ngalaga ng karapatan ng mga katutubo. Ngunit sa maraming instances, eh, ginagamit pa mismo yung mga katutubo, pinag-aaway sila para bigyan ng daan yung operations ng mga malalaking mining companies.